So itong unit na to, Montero Sport sa Gen 3, nagkaroon ng problema sa kanyang electronic parking brake. So dinala sa isang shop to, up to the point na after nung repair, eh, yung mga gulong niya is naninikit. So hindi, bottom line, hindi nagawa yung problema. And at the same time, ako nanggigigil, gusto ko na naman tong ihampas dun sa mukha nung gumawa eh. Eh, joke lang. So balik tayo dito. Ang ginawa dito, ni-repair. So tinambakan ng silicone. Yan. Tapos yung sinobrahan ng higpit hanggang sa nabali na yung kabitan ng tornilyo. So magkakaroon na ng imbalance yan pagdating dun sa mounting ng motor. So possibly, syempre sira na yung isang bolt. Gagalaw yung motor pag nag-activate. So pwede yan magkaroon ng malfunction. So actuator malfunction dun sa ating system pagka hindi balance yung galaw ng motor dun sa ating mga granahe kasi kakalang yan eh. So ayan, oh, naka-helical gear yan. Kakalang yan pagka hindi yan maganda ang salpak ng ating housing dun sa ating electronic parking brake assembly. So tapos one more thing, nagkaroon tayo ng actuator malfunction dun sa ating scanner nung tinest natin to or in-scan. Kasi nung binalik nila yung setting nitong adjustment para sa handbrake is nakasagad dito. So tendency niyan, mag-overload si motor pag nag-activate kayo ng handbrake kasi hindi niya na maiikot to kasi nakasagad na. So dapat yan naka-release para pag angat mo ng handbrake, aabante siya rito, iikot yung motor, di siya mag-overload. So yung mga ano dyan, naghahanap ng 150 na repair. So yun, ganyan ang mangyayari sa inyo pagka hindi nyo yan dinala sa mga trusted shop or yung talagang legit na shop na may alam at marunong gumawa talaga ng mga ganitong klase ng problema. Kasi hindi ibig sabihin na mukhang madali, eh madali. So inaral po namin yan at ginawan ng strategic planning para every time na ikakandak namin yung mga ganitong klase ng repair is talagang masasatisfied at siguradong hindi babalik yung problema. And syempre, EPB yan, kapag nagmalfunction yan, pwede yan magkaroon ng tawag dito, ng kumapit yung preno doon sa likod na pag-cause ng hindi pag-abante ng inyong mga sasakyan. So mahirap yon, init yung preno, at the same time, mahihirapan yung makina ng ating sasakyan. So yun, doon sa mga naghahanap ng mga electronic parking brake issue repair, pwede nyo yan dalhin dito sa Road Trend Autotronics Garage para hindi masira at siguradong hindi mabaliwala yung gagastusin ninyo sa inyong mga sasakyan. Yung tip natin for today mga boss, good day, sana nakatulong. Peace out!